Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.
In the WhatsApp, mga tanggol, may gagawin kami. Makikita niyo sa video ko, may gagawin kami. Dito sa bahay, may gagawin kami. May kusa kami. Ito. Yung, meron pa kasama. Dito na ito nandun. Kasamahin ko. Punta kami doon. Ito sila. Yan. Nandiyan na TikTok. I-follow sila, i-follow, follow. Follow mo sila. Tapos, itong lumalabas, sa akin yan. Follow mo, Casey Tampi. The TikTok and the Tanggol Tampi subscribe. Facebook and his YouTube channel is subscribe. Tanggol Tampi. Yan. Follow nyo Facebook. Yan. Gagawin namin, may makikita nyo. Mga katanggol. Makikita nyo, mga katanggol. Ito na, mga katanggol. Pumunta na kami doon, mga katanggol. Ito na. Pumunta na kami doon. Ito na. Wa. Ito na. Punta kami doon. Di pa, pahiga. Para lumaki yung camera, video. At yung si Nanay. Ay, diyan pa rin ba niya? Malapit.
Videoin mo lang si Ina Niknik. Pigilay kano, midolas kano.
Ay, bala din si Lola. Na yung kapitbahay namin, tinawag namin. Ay, ano? Sa Brilliant yan, yung matanda.
Matanda.
Baka bago katulong nila.
Matanda. Ito talaga katinga. Matanda. Uwi na.
Eh, nagpalata ka pa, di ba? Di ka na magpalata. Ba, di ka na magpalata. Di ba? Binibidyo ko eh, nagkamali yung ano, prank natin.
Ay, ka na lang sa bangka.
Ang mga gwapa.
<laughs> Nagkamali. Akala ko na di siya tatawa.
Ay, nadayon mo sa itong tambakan, tang, hilatang. Nadayon mo itong pistas tambakan.
Eskwela, manglimpyo mo sa bintana, tanan. Mga uniform niyo kuan, limpyo tanan.
Ah, naglalaba ka rin ah.
Oo.
Pati din siya yung anak niya.
Ha?
Naglalaba rin, yung babae.
Naglaba?
Oh, oh, dami niya nilalaban din.
Kay gipangpagkan tanan ang mga gamit sa akong mga apo.
Ah, taga ito pala yung pusa pumunta sa bahay niyo.
May gitambak tanan.
May mga kaibigan doon.
Wala
Iyaro din giatod.
Muna nagkuang ko kay kuan laba ko para trapo.
Iyang anak ni Ulitaw, ang napiang ni no?
Dili, dili tambo.
Para man ang manakay tamo, pretty man ka.
Pinalangga man ko ang akong
Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.